Sa mundo ngayon, parang laging may karera. Parang laging may kailangang habulin, tagumpay, pera, kasikatan. At kapag nakikita mong nauuna na ang iba, hindi mo maiwasang magtanong, bakit parang ako ang nahuhuli? Pero kailan pa naging requirement na sabay-sabay tayong makarating sa tuktok? May sarili tayong oras. May sarili tayong daan. Hindi dahil mas mabilis ang iba, ibig sabihin ay wala ka ng patutunguhan. Hindi dahil natagpuan na nila ang kanilang pangarap, ibig sabihin ay wala nang nakalaan para sa'yo. Baka lang kasi hindi mo pa oras. Baka lang kasi may ibang landas na mas akma para sa'yo. Kaya huwag mong hayaan na ang kompetisyon ng mundo ang magdikta ng bilis mo. Ang mahalaga, kahit mabagal, hindi ka tumitigil. Hindi ito paligsahan. Ang buhay ay hindi tungkol sa kung sino ang nauuna, kundi kung paano mo tinatahak ang landas mo nang hindi naliligaw sa sarili mong pangarap.